<laughs>
Si Amang, si Amali.
Manifest po, sabi ni Bunso. <laughs>
Tia Quezon. Ay, parang yan ay sa ating admin na isa. <laughs> Tia Quezon. Tia Quezon, 100.
100. Habulin nyo na. Takbuhin nyo na ang bahay.
Tia Quezon.
Konti na lang po, konti na lang.
Tignan natin kung nakashare na agad yan. Nakashare na agad yan, for sure.
Share nyo na, mga langga. Naku, sayang. Ayun, meron yan.
Ay, meron na. <laughs> Kay Miriam yan.
Yay!
O, di ba?
Congratulations!
Congratulations! Pasok na pasok.
Fully book na po yung ating 100. Proceed na po tayo sa 200.
Ilan pa itong 200?
10, kapatid.
Oh, wow. 10. Tapos, ilan pa?
Marami pa. May 300 tayo. 5. 500.
Yan.
5.
Sige, on na na po ito sa 200.
Yes, 200. Tapusin na natin. Ay, si Mami D, nag-aano. Oh, approve natin si Mami D.
Hi, Mama D. Mama D, hello.
Natin, para apat tayo.
Julina Patulot.
Jolina, share the live.
Pa-share na po agad para hindi na tayo magtagal, mga langga.
Yes. Ako yung inaantok ng mga langga, bawal akong magpuyat.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ayan, Julina Patulot.
Jolina, share the live. Reshare mo na langga.
2 hours siyang nakashare, si Julina. 200 to.
Mama D, adding na po, adding.
Mama D.
Yung mga ibang nagre-request mga langga na hindi ko kilala, hindi ko po ina-accept, pasensya na po ha. Kasi baka ano, magkaroon tayo ng problema. <laughs> Correct?
Baka mamaya iba ang bumulaga sa iyo dyan.
Oo, correct. Yung mga kakilala ko lang po talaga ang ina-accept natin. Ayan, meron ba siya? Just now ba? Yes, kapatid. Jolina Patulot, meron kang 200.
200.
Jolina. Okay, next tayo. O, diba? Mas maganda kapag ganyan mga langga, mabilis. Ayan, next tayo for 200, pang 12 na yan, pang 12.
Pang 12 na to.
Yes, pang 12 kapatid.
Tender. Ay.
Mag-pin tayo ng iba. Hala, nalaglag si Mami D. Baka ano, baka mahina ang signal mo, Mama D.
Maki Boss Usop. Ah!
Ay, kamag-anak yan ni ano.
<laughs> Asawa niya yan.
Ako, ay, ganahan na si Kat niyan.
<laughs> Hindi na nabukya.
Kat, ilista ko na.
Present kan.
Oy, Kat! I-ano mo na? Sabihan mo na asawa mo.
Sabihan mo na, si Maki.
Haji Uso. Ayan. O, nilista ko na sa 200, ha, Kat. Pasok yan, sabi niya. <laughs>
<laughs>
Pasok tayo, next.
Pa eh. Tuwang-tuwa.
May na, naka 200 na po.
<laughs> Natawanan yung dalawang yun doon. Ano pa po, oh.
<laughs> Wala ka, Miriam. Bokya ka ba? Baka 5K ka, Miriam.
Yun nga, si Yakison ay sa kanya yon. Sa anak niya yata yon.
O, di ba? Meron na kayo.
Ethan Matthew.
Ethan. Ay, si Ethan Matthew. Hala, 200 yan, Ethan Matthew. Tingnan ko nga siya. I-search ko.
Ethan Matthew.
Lumalaki din ang bahay niyan sa akin kapag ano, lagi present sa akin eh. Ethan Matthew. Ayun, oh. Tingnan natin kung nandyan. Sayang pa man din kung wala. Ay, wala siya yung share ng live ko.
Wala.
Wala siyang share ng live ko, kapatid. Sayang.
Wala nga sa iyo. Yan ba yung bata?
Oo. Yung nanay at saka bata.
Ay, wala.
Wala siya. Wala. Sorry.
Sayang.
Sayang ang 200.
<chuckles>
Sayang naman. Wala. Wala nga.
Wala siya, kapatid.
Oo, wala. Sayang.
O, next tayo. Next.
Next.
Tawag-tawa yung dalawa eh.
Tatawanan yung dalawa. <laughs>
Then,
Cruz Herman.
ayan, si Zenny. Zenny Bazen.
Senny de la Cruz.